Umabot na sa mahigit 70,000 kaso ng dengue ang naitatala ng Department of Health ngayong taon. Kaya naman nagbabala na ang Health Department patungkol dito, lalo na at panahon na naman ng tagulan. Ang detalye sa report ni Rod Lagusad. Maging mapagbantay at huwag magpakumpiyansa. Ito ang paalala ng Department of Health ngayong tapos na ang El Niño at nagsimula na ang pagulan. Ayon kay Health Secretary Teodoro Herbosa, kapag umuulan, mas maraming tubig at mas maraming posibleng pangitlugan ng mga lamok kaya dapat hanapin at sirain mga pinamumugaran ng mga ito para buwaba ang kaso ng dengue. Sa mga nare-receive nating datos, nak nakakakita tayo ng pagplato ng kaso. Pero hindi po ibig sabihin nun na... Uh, hindi maaaring tumaas ito uh, so uh, rainy season na po no uh, maari tumaas pa rin ang ang kaso so last week we disseminated to our regional uh, offices po no, ng advisory natin on the potential increase of dengue cases na so previously naman po na mayroon na tayong mga established policies like uh, uh, uh establishing dengue facilities ay naman kay OIC Assistant Secretary Dr. Albert Domingo, mahigpit na binabantayan ng DOH ang mga bagong kaso ng dengue. Dagdag niya, maaaring ito na ang simula ng pagtaas ng bilang ng mga kaso sa bansa. Base sa kanilang datos, as of June 1, may 70,000 na ang kaso ng dengue sa bansa mula na magsimula ang taon. 197 dito ang naitalang namatay. Ang naitalang kaso ng dengue mula April 21 hanggang May 4 ay halos pareho lang sa May 5 hanggang May 18 na may gitlimang libo. Habang may gitatlong libo ang naitala mula May 19 hanggang June 1. Mas mababa pero maingat ang kagawaran sa interpretasyon dito. Base naman sa pag-aaral na ibinahagi ng kagawaran, nakita na nakakaapekto sa lamok ang mataas na temperatura dulot ng climate change kung saan mas mabilis kumain ng babaeng Aegis Aegypti kapag mas mainit. Sa nakaraang limang taon naman ayon sa DOH, kadalas ay nakikita ang matataas na bilang na kaso ng dengue sa Metro Manila, Central Luzon at Calabarzon na paumang mga urbanized na. Paliwanag naman ni Tejano sa kasalukuyan wala pang partikular na treatment para sa dengue kaya binibigyang diin ng DOH ang kahalagahan ng maagang diagnosis. Payo nila agad magpakonsulta kapag nakakita o nakaramdam ng sintomas gaya ng lagnat, sakit ng ulo, muscle and joint pains, pagkahilo at rashes para maagap na mabigyan ng supportive treatment. Sa ngayon, patuloy ang pagsasagawa ng pag-aaral para magkaroon ng antiviral sa dengue. Base sa tala ng Food and Drug Administration, ayon sa DOH, wala pang anumang aprobadong bakuna laban sa dengue sa bansa. It depends din po na sa manufacturer uh, sa pag-apply nila ng Certificate of Product Registration. Uh, so far, Uh, personally, no, wala pa po kaming nakitang uh, ano to? intent from the uh, manufacturers ng vaccine. But we're hoping po no, na if there are available vaccines and if there will be registered vaccines, uh, it will be really helpful. No? Sa ibang bansa, like sa Thailand, uh, meron na silang bagong uh, registered uh, dengue vaccine. Nananatili namang epektibo ang 4S strategy na bahagi ng kampanya ng DOH. Kabilang dito ang hanapin at sirayan ng posibleng breeding areas ng mga lamok, ang pagsusuot ng light-colored clothing at long sleeves, ang maagang pagkonsulta at ang pagsasagawa ng fogging. Rod Lagusad, para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.